Alright, maayong hapon mga guys. So di na ba ang miko ta sa mga nilabhan kay humanaw nila ba uga naman ni siya. Ah, so ato na po ng pamikon mga guys. Ah, kinahanglan ta nga mamiko kita kay haron wala tay ah, kuan sa mga lamok kay kung dili pa na siya pikon nga ato ra na sa hangiron diha diha dapi diha ra sa mga suok-suok. So ang mga lamok magpabili na ra sila diha, mao na nga ato lang limpyuhan, ato gyud pamikon kung human naglaba. Kung ato gid na siya kung uga na ang atong mga hinayhay, atuan na siyang pikon ibutang sa butanganan nila kay naa man tay mga storage box nga kabutangan sa mga mga sinina sa akong mga pagmangkon ug sa ako aso. Mo na siya nga mamiko kita, mga limpyo ta sa atong mga panimalay para walay lamok, layo ta sa sakit mga guys. Ingon ana ra gid kaayo. So ako na di na bati gyud nga lisod gyud kaayo no nga ang mga babae o mga inahan o mga mga asawa nga nabilin sa balay nga dili di ilalim gyud ang ilang mga trabahoon diha. Makaingon gyud ang uban nga mag may ra gay ng mga babae, may nang mga asawa kay gayaka ra. So dili di ilalim no kay puwera sa mga ba, mga asawa nga katong mga asawa nga nag kuan lang nag mga nagsigig martis sa silingan sa ingon ana no. So katong nga to dili to siya kabalo limpyo sa balay man ang hugaw kayo. So kinahanglan gyud nga mapabiling limpyo ang ato ang panimalay o ato ang unsa pa na diha nga uh, kuan atong nung limpyuhan para malayo ta sa sakit kay og mga gubot kay atong kuan nagka usa man ni nagkapasok-pasok pa diha sa ilalom sa inyong mga higdaanan usa pa na diha. Kinahanglan limpyuhan kay ang mga lamok magpuyo diha sa sulod sa inyong panimalay kung dili kung daghan kay nang bitay sa inyong balay. So muna eh, muna akong tip ninyo ha nga kinahanglan malimpyo gyud mo. So mga bana, palangga gyud inyong asawa kay dili lalim ang magtrabaho sa sulod sa panimalay kay ilahang mga trabaho grabe gyud ka kuan, magluto pa guna sila, maglaba, magpalaba, mga ihay, din magpangayhay piko na pod og mauga na ang mga nilaban. So naguman mali manglimpyo pa pod og ara puti lisura ang mga babae guys. Muna nga ato gyud silang palanggaon sa og kuan. So ako kay wala mo koy asawa, amo na siya ako na lagi mag kuan ani, ako na magbuhat unsay mga bulhaton sa sulod sa balay. Muna siya guys. So pag human ako anag pangkuan, ako na po nang limpyo kana, ako nang gilimpyuhan ng mga ilalom diha kay daghan kay mga abog or mga sagbot diha kuan. So ingon ana gyud kinahanglan kita maglimpyo, magtinabangay sa sulod sa panimalay para layo ta sa sakit. Para to guys, bye bye guys.